Ang tanong, makarating kaya kami ng Melbourne? Oh.
O ayan, samahan niyo muna kami at kami pupunta sa bibilhin na ni Charlie truck. Six hours ang aming biyahe para bilhin ang kanyang truck sa halagang five hundred dollars.
Eto, may binili na naman truck si Mister Charlie. O, ayan. O, ayan. Hindi niya alam kung worth it ba yan. <laughs> Oh. Isasakay sa trailer. Nagbiyahe kami ng six hours para makuha lang yan. Andito kami ngayon sa New South Wales, Tumbarumba. Ang layo, di ba? O, ayan. Ipupush para umakyat sa truck. Oh, oh, ang init. Ang init ng panahon dito. Ano kayang gagawin? Eto na, hindi ko alam kung anong plano nila. Ipupush? Unti-unti ipupush sa trailer. At si Mister Charlie ang magmamaniobra. Oops! So, ayan na. Ayan na. Oops! Oops! Oh, good. Good job. Oh. Wow. Wow. Oops. Oh, ayan. Ayan na. Oops. Baka tumalon. Dahan-dahan. Oops. Wow. Oh. Progressing. Yes. Yes. Wow. Wow, nataas. Konti pa, konti pa. Yes, yes. Konti pa. Konti na lang. Wow, ayan na. Oh. Wow. Oh, ayan. Habang pinupush ng tractor. The wheels, darling, need to a little bit there, the wheels.
Yes. Hop. Oh. Wow. Wow. Oh, ayan. I don't know what is the plan. Oh, hop. Hop. Ayan. Ile-let go na. Hop. Magle-let go na. Oh, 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 oh. Oh. Tatanggalin na ang tali. Parang kaunting push pa eh, oh. Ang problema, wala sa gitna. Kaya ipo-push. Oh, push. He is going to push it. Hop. Hop. Yes. Hop. Enough. Ang tanong, makarating kaya kami ng Melbourne? Oh. At ito na kami. Ito na ang truck ni Mister Charlie. Ine-inspection niya, oh. Habang kami nagpapahinga. Oh. Ayan.
Gonna go for a drive.
What?
Gonna go for a drive.
Sira. <laughs> Ah, nakarating na ng bahay. Oh, ito na si Mister Charlie. Mag-unload na. Mag-unload na kami. Ito na. Naayos na ni Mister Charlie ang kanyang paglalagyan. Oh. Hop. Clearing the site. Ha ha. Ha ha.
Very hot, Mister Charlie. Very hot.
It is.
And this one is the caravan. Oh, kailangan magkasya siya dito. I think your trailer is very wide. I'm not sure. Ito na ang mahirap na part. Yung mag-unload ka na nito. Ay, nako. Yan ang sinasabi ko sa iyo, Mister Charlie.
No tractor.
Hi. No tractor. How? A little bit, a little bit. Sa wakas, nababa na. O, oh, ayan. Sa wakas, nababa na namin, Diyos mio. Ang hirap ibaba kaya. At si Mister Charlie, andito na sa ibabaw ng trailer. <laughs> Oh, ayan. Tapos na ang aming journey for today.
Uh, one thousand one hundred sixty-four kilometres later.
Uh, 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 see? <laughs>
And who's counting?
Less than one thousand two hundred kilometers.
Yes. Less than.
Yes, for twelve hours. <laughs> twelve hours traveling back and forth. Grabe si Mister Charlie. Oy, napagod ako doon sa pag-drive ah.
So what's next?
<laughs> I don't know.
Where are we going next? Hmm?
Uh, <laughs> ayan.
What's next?
Diyos mio, ang pangit.